Hindi ko nadala yung camera. Sus, sayang. Galing po kami ng ano, ng palengke ni Maika ba. Tinawag niya ako, sabi niya, hindi ko kayo kilala mga idol. Hindi talaga ako iimik mga idol. Yo, what's up mga idol? Magandang hapon. <laughs> Isang makulimlim at ano mga idol ba? Maulang hapon po sa ating lahat. Yan o. Napakasama ng panahon. Pero okay lang kasi hindi na ganong mainit. Tapos nakatubig din yung palayan ba. Yan, magandang hapon pala sa inyo lahat yan mga idol. Oh. Bali, yung vlog natin mga idol, ano po, pasensya na kayo mga idol, parang ano siya, special episode ba kasi nga, ano to mga idol, i-video ko lang to. Yung problema kasi nito mga idol, sa vlog natin ngayon, ano ba, yung hindi ko nadala yung camera. Sus, sayang. Kasi galing po kami ng ano, ng palengke ni Maika ba. Nagbili kami ng ulam doon mga idol, isda. Tapos yun na nga, may nakilala po tayo mga idol, no? Isang solid supporters po natin mga idol. Maraming <laughs> maraming salamat talaga sa iyo idol ha. O kuya. Kasi kanina mga idol, habang andun kami sa palengke nga ni Maika, tinawag niya ako, sabi niya, Saldo Vlog. <laughs> Siyempre, hindi ko din talaga kilala mga idol. Kahit kayo siguro mga idol, hindi ko kayo kilala mga idol. Yung pangalan nyo lang, yung nakikita ko. Pero yung mukha nyo mga idol sa personal, hindi ko talaga kayo kilala mga idol, no? Kahit magkasalubong pa siguro tayo mga idol. Kaya nga, kung hindi ako tatawagin, hindi talaga ako iimik mga idol. Kasi malay ko ba kung yung mga nagko-comment sa atin mga idol sa video natin. Kasi hindi ko pa naman kayo nakikita. <laughs> Maliban sa akin mga idol, kasi nakita nyo na ako, nakita nyo na yung mukha ko mga idol, tapos yung pamilya ko nakita nyo na. Yung isa lang ano doon na yung mga nanonood sa atin ay hindi ko pa talaga nakikita. Kaya napakaganda din, napakasarap din sa pakiramdam. Tsaka pasalamat na rin po ako mga idol kasi may nakaka-appreciate ba ng vlog natin. Hindi ko po sinasabi mga idol na ano, ayaw ko pong iidolo nyo ako mga idol. Kasi parehas lang po tayo mga idol, parehas lang po tayong tao mga idol. Tsaka ayaw ko po talaga na ano, yung tawag doon mga idol, yung ang tawag doon, tinitingala mga idol ba. Ayaw ko ng ganun mga idol. Kasi parehas lang po tayo mga idol. Kumakain kayo ng kanin, kumakain din ako ng kanin mga idol. Natutulog kayo. Ako lang, kasi 2 oras lang yung tulog. <laughs> Medyo advance ako sa konti sa inyo mga idol. Kaya yun na nga, balik tayo sa topic mga idol. Papasalamat ako na sobra. Kasi first time to mga idol eh, na ano talaga, na nangyari. <laughs> Sa tinagal-tagal natin nag-vlog mga idol, syempre, laking tuwa ko din mga idol no, kasi yun na nga mga idol, may naka-appreciate po sa atin. Tapos yun na nga, nagpa-picture siya mga idol kasi sabi niya, ano daw, yung idol <laughs> daw niya ako. Maraming salamat talaga kuya. Tsaka sa misis mo na rin, basta kanina lang to mga idol.
Siguro nga yung picture mga idol. Yun lang yung problema kanina, hindi ko na ipakita sa inyo mga idol. Yung ano ko sana na makita nyo rin yung ano mga idol ba, yung isang solid viewers din natin na sumusuporta. At least kung nadala ko lang yung camera mga idol, makita nyo din mga idol, no? Pero yung ano nga, hindi namin, wala kaming plano talaga na ano. Kasi yung balak namin, mamalengke lang tapos nagkasalubong tayo. Yan, maraming salamat pala. Ewan ko lang kung Danny ba yung pangalan mo kuya? Danny. Tapos yung misis mo nasa Cavite. Yan, shout out pala kay Sir Danny dyan, no? Na nagkita kami doon sa palengke kanina. Tapos yung sa misis mo, ma'am, shout out po sa iyo dyan, ma'am ha, sa Cavite, ma'am. Kasi nabanggit po ng mister mo, ma'am, na nasa Cavite ka. Mag-ingat ka dyan palagi, ma'am ha. At maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta niyo po na binibigay, ma'am. At lalong lalo kay ano, kay Sir Danny o Kuya Danny ba, na ano talaga, sabi niya mga idol na pwede ba daw na magpa-picture <laughs> ako mga idol eh, kinakabahan ako, parang nahiya talaga <laughs> ako mga idol eh, kasi iba din sa pakiramdam mga idol eh, yung ganun mga idol, no? Kasi yung ano lang naman namin, i-share namin yung buhay namin dito. Tapos yun na nga, i-vlog namin. Pero wala po kaming ano mga idol, parang hindi lang ako sanay ba na ganun na nga mga idol, yung nilapitan ako ng taong hindi ko kakilala tapos nagpa-picture, parang naano ako mga idol eh, yung parang ano ka ba, parang kahoy ka na binunot sa akin, natatayuan mo mga idol, tapos binalit ka ng ano, binalik ka sa pagtanim. <laughs> Ganun yung naramdaman ko. Parang pasensya ka na kuya kung medyo naging ano ba, kasi hindi ko din, parang naano din, kinabahan din talaga ako mga idol, no, kanina. Kasi sino ba naman mga idol, pares lang naman tayo tao mga idol. Pero maraming salamat kasi sa suporta niyo po mga idol ba, lalong lalo na sa iyo kuya, no. Thank you talaga kuya. Tapos kay ma'am na rin na nasa Cavite sa misis po. Maraming salamat talaga sa inyo mga idol. <laughs> Ang ano mga idol eh. Ay, sabi ko nga kay Maika, ay sus, <laughs> ay, parang nahiya talaga ako sa ano. Kasi maraming tao mga idol ba doon talaga sa ano, sa nagtitinda ng isda, doon siya nagpa-picture. Ha? Oo. <laughs> Pasensya ka na idol ha, pasensya na talaga idol. Tsaka sa inyong lahat na rin po mga idol. Bali, pasasalamat na rin po to mga idol oh, kasi bihira lang din mangyari sa akin mga idol. Siyempre, laking pasasalamat ko talaga yan mga idol kasi yun na nga. Basta yung isipin nyo lang mga idol, no. Kung sakaling magkakita man tayo mga idol, kayo na lang po yung ano, yung maunang ano ba, yung anong tawag doon, bumati sa amin kasi maski ano siguro mga idol, hindi po talaga namin kayo kilala. Hindi namin nakikita yung mukha niyo mga idol, pangalan niyo lang. Kaya nga kung sakaling magkasalubong man tayo, wag po kayo mag-atubili mga idol, kasi hindi ako nangangagat mga idol. <laughs> Di ko mamaak mga idol eh. <laughs> Siyempre, pag may kakausap po sa atin ay magpapasalamat tayo mga idol. Kaya pasalamat talaga ako ng sobra kay Kuya Danny. Yan. Maraming salamat. At saka back to topic na tayo mga idol. <laughs> Bali yung ano pala na ngayon mga idol, bumili ako ng ano, ng imbaw. Imbaw kasi, imbaw ba ba? Imbaw mga idol. Imbaw yung tawag. Meron itong shell na to mga idol.
Wala to talaga dito sa amin, no? Meron pero sa ibang ano siguro, ibang isla ano. Saan ba to kadalasan nakukuha, ma?
Hanay.
Mahanay, no? O yan, sa isla Mahanay ito mga idol, meron daw to. Tsaka, itong shell na to mga idol, sus, pagkamahal-mahal mga idol, kasi yung lukan, tulya, 30 lang yung kilo mga idol. Ito, 150 per kilo mga idol. Bumili talaga ako kasi titikman ko din kung ano ba yung lasa. Kasi makikurious ka mga idol kung anong lasa, ba't napakamahal. <laughs> Kaya napabili ako. <laughs> Itatry natin to mga idol. Sabi ni Papa, masarap daw mga idol. Subukan natin, bali kikilawin ko siya. Tsaka ito yung mga panako to. Kilaw ba no? Kilaw mga idol. Yan o, ito. Nabili ako ng sili, tapos luya, tsaka sibuyas. Bali, kinilaw lang to mga idol ha. Paparisa lang natin ng kanin. Tapos yung sinaing namin na kamuti kanina.
Kuan lang mo.
Masarap daw to sa ano, ha?
Para ka sausawan. Sausawan ba?
Sausawan tapos?
Tapos, biakin mo lang, tapos higupin mo, tapos sausaw mo na yun.
First time ko po mga idol makatikim, kahit malapit, kahit tagadagat kami mga idol. Ako hindi pa talaga ako nakakita sa personal. Ngayon lang mga idol. Ngayon lang ba ako nakakita at makakatikim nito. I-rate natin mga idol kung ano ba yung lasa. Yan. I-prepared ko lang ito mga idol ha. <laughs> Medyo tamimi ako ngayon <laughs> kasi yun na nga sa ano kay kuya ba. Salamat talaga kuya. At ingat ka dyan palagi kuya sa akin lalagyan mo. Binalikan ko sana siya mga idol kasi nagdala pala si Micah ng cellphone ba. Gusto ko sana ano yan si kuya. Hinanap ko siya kanina. Gusto ko sana siyang videohan ba. Yun na nga kasi gusto kong siya mismo yung magsha-shoutout sa asawa niya doon sa Cavite. Kaso yung problema kuya, hindi na talaga kita nakita. Binalikan kita doon sa isdaan. Sa ano ba? Doon sa nagbebenta ng isda. Wala na, hindi na tayo nagpang-abot. Hindi kasi sinabi ni Micah na may dala siya sa cellphone mga idol eh. Yun lang yung isang ano. Pero baka sakaling magkita tayo ulit kuya. Ay, ikaw na lang yung kumausap kasi ikaw hindi kita kilala eh. Tapos hindi na kita <laughs> matandaan ba. Makakalimutin ako. Yan, mamaya ulit mga idol ha. I-ano lang natin to mga idol. Tikman natin to mga idol kung ano ba yung lasa nitong sinasabi nilang ginto. Ginto ng kalapukan mga idol. Yun mga idol. Ito mga idol oh. Ganito pala yung forma ng laman niya mga idol. Karon pa jud inta ko kita ning imbaw mga idol sa personal. Oh. Iba pala siya sa ano mga idol no? Sa lukan o tuway mga idol. Yan.
Pula siya.
Pula siya. Yung lukan kasi tapos tuway mga idol puti. Ito pula mga idol oh. Ay, tikman to natin mga idol kung worth it ba sa 150 per kilo mga idol oh. <laughs> Ay, basig may lami mga idol. Iuli dyan ng bagal dito. Tapos yung asawa namin mga idol oh. Lami. Yan yung kamuti na sinaing tapos nag-ano din ng kaunting kanin mga idol ba. The moment of truth. <laughs> Siyempre, pasalamatan natin ito mga idol kasi ano ba, ngayon pa yun tayo nakatilawan ni mga idol. Sana masarap. <laughs>
Amen.
Okay. First ever sa history ng pag-iimbaw mga idol.
Wow.
Karon pa jud ko.
Ano kayang lasa nito? Ito.
Mura, masarap talaga siguro kasi ano ba? Yung mahal. Sila papa nakatikim, sabi nila masarap daw. Ako mga idol, ayan o. Tapos lagyan natin ng sibuyas. Tsaka kaunting suka. Suka to na may ano, tubig konti ba para hindi gaano maasim.
Malinis na to. Nilaming na nila, no?
Yan mga idol.
Ah. Mararamaday tuway po mga idol. Magtuway. Mangiling lang konti.
Humok sa tuway. Humok sa tuway.
Para siyang ano, para siyang lukan tulya mga idol, pero yung kaibahan, ano siya mga idol, yung lasa niya ba, manamis-tamis. Tapos ano siya mga idol, yung malambot. Worth it din sa 150. <laughs> Sarap siya mga idol. Kaya pala mahal. Kasi pag hindi to ganito ka lasa mga idol, magtataka ka.
Babalik na to.
Magtataka ka ba't ibibenta nila ng 150 per kilo, no? Lami yun mga idol, imbaw. Imbaw yun. Pare, labi na pare sa kamote. Mas may ka nag-react mga idol, diretso man mga idol. <laughs> Kami lang yung titikim kasi kami pala yung hindi nakakain eh. Ayan, shoutout pala kay Kuya Danny dyan, kuya. Kain tayo ng imbaw, kuya. At kay ano, ate from Cavite, sa misis mo kuya.
Shout out po.
Ito yung masarap mga idol. Ganito klase pagkain mga idol ba? Yung lagyan mo ng mga sangkap mga idol. Tapos, halo mga idol. Padundunan layog kamote. Kaya. Ang sarap mga idol. Lami. Sarap siya pare sa kamote. Lalo siya pag balanghoy nito mga idol ba? Yung kamote ng kahoy. Sarap siya no. Lami isang lasa yun. Diba?
Lambot.
Malambot siya mga idol ba?
Kahit malalaki na. Kasi yung lukan, pag ganito kalalaki ng size, medyo makunat na siya mga idol. Tsaka ano na rin, yung lasa niya, medyo malansa na rin ba? Ito mga idol. Kahit malalaki na, hindi siya malansa mga idol ba?
Laki pa ba to, Nay? Nay?
Hindi, nga na lang yan.
Ganito lang ito no?
Ah, ganito na pala to kaliit mga idol.
Mga idol.
Kalaki. Excuse me.
Tsaka sili mga idol. Ah, imbaw kayo dyan. Ah. Buyag-buyag. Pwede lami ah, mga idol. Pwede lami ah. Bihira lang din kasi itong nagbibinta dyan sa palengke mga idol. Na-timingan lang namin ba. Kaya napabili ako. Napabili na wala sa oras. Kasi tikim ba. So, ayos. Lami mga idol. Sabaw.
Iba yung kulay niya. Ay, bata pa siguro to. No.
Tanungin mo kung ilang taon niyan. Ah. Kain tayo mga idol, no?
Nga na yun, alam mo, buwang dali.
Lami siya sa kinilaw dyan ma. Di dyan ni joke na istorya mga idol. Lami ito siya.
Katong puti.
Ay may iba pang variety no?
Puti ba?
Meron pa daw mga idol. Meron pa daw ibang klase nito. Puti talaga yung ano ba? Ano daw makinis.
Puti ko uno daw.
Puti tapos makinis no?
Sinaw na
Atong
habang bagal.
Punaw. Nani punaw diri wa no.
Eh.
Mura po itong imbaw.
Kilo ng kumas.
Kilaw eh.
Lami siya. Tamis siya sa lasa ma. Pag nilunok ba?
Kato mo ay mo di ka tamis kato puti lagi.
Muna may puti ana.
Pag nilunok siya mga idol, masarap talaga.
Susunod mga idol, subukan natin yung puti. Yung isang variety niya.
Ito kasi ano, may ano siya, may ano ba yung ang tawag doon eh?
Garang-garang.
Sa anong tawag doon, yung may parang kaliskis mga idol ba? Yung isang sinasabi ni mama, ganito lang. May makinis siya mga idol, tapos ano talaga, yung walang ganito ba? Walang garang-garang mga idol. Baka makakita din tayo ng ganun. Subukan natin kasi yun talaga daw yung first class na classes ng ano, imbaw. Ewan ko lang kung imbaw pa din yung tawag sa inyo nito mga idol. Sa amin to dito sa probinsya ng Bohol, imbaw. Iba-iba kasi ng tawag bawat lugar mga idol. Masasabi ko talagang kung i-rate ko to mga idol ha, 10 talaga siya mga idol. Sa pangkilaw na ano na shellfish mga idol ay ano siya, 10 talaga yung ranking niya kasi masarap. Nakasubok na ako ng ibang klase mga idol pero ito.
Masarap din daw to sabaw. Hindi pa natin subukan. Susunod, abangan.
Hindi siya nakakasawa, mga idol. Mura ni imong asawa, mga idol ba hindi nakakasawa, mga idol.
Eh.
<laughs> Pero tuway pa ni mga idol ay full ana. <laughs> Masarap, mga idol. Sana matry niyo ito. Sa hindi pa nakakasubok nito, subukan niyo po, mga idol. Lalo na pagpapalisa mo ng ganito. Kamote. Hindi. Iba talaga yung ano ba? Yung lasa ng ganitong klaseng shell. Sa mga ano lang ha. Sa mga kumakain lang. Kasi yung iba naman, mga idol, hindi kumakain ito pag kinilaw. Sa mga mahilig lang magkilaw dyan. Ewan ko lang kung ano lasa nito pag sinabaw. Baka maiba na yung lasa ba.
Lami siya murag gatas
Masarap din. Si mama, nakatikim na yun kasi nakatira yan dati sa Mahanay, mga idol.
Pagkatas.
Kinukuha kasi ito doon sa ano, yung Isla Mahanay ba.
Excuse me, mga idol.
Sarap, mga idol. Grabe.
Ito para gatas sa bata. Imbaw.
Puriya buyag yun, lami yung lasa bitaw.
Mao ni ko ang bago panganak na no, require.
Nang di ba ko gatas.
Sabawom.
Di yun siya kanang, di siya, palas, lubang kanang kinasum ba yung kilaw, mga kalas ba?
Gatasan ba? Ano
Inigtuon nimo, tamis-tamis.
Kana lang lagi na.
Doon mo kasi ano, pag nilunok mo siya ba, mga idol. Yung pagdating dito sa lalamunan mo, parang manamis-tamis siya, mga idol. Hindi talaga nakakasawa, mga idol. Grabe. Ah, lami ay. Mahal lang. Kaya pala,
Kabukag.
Yung 150, hindi nga umabot ng 20 piraso. <laughs> Numingi na nga ako ng ano mo idol.
150 din na.
150 per kilo.
Pag
2 kilo na.
Kasama yung ano, yung mabigat lang naman ito, yung ano niya ba? Bagal, mga idol. Sus.
18 ka buok. Ha?
Grabe.
Gamay ra
Kaabot ana.
Pag nakakuha ka nito ng isang ano, sako, di, grabe nakuha ng kwarta.
50 piso yan.
Pila kalibo ng isang sako, mga idol.
Tag 5 lagi ang buka na.
Ha?
Hmm?
O mo binok?
5? Grabe.
5.
Ay, kunas ko tambayan tag 5.
Ha?
Pero lami siya sa tambayan pa.
Kami na kahit tambayan. Kuan. Kahit tambayan kilaw ko.
Sarap siya, mga idol.
Ago to kabayan.
Last one mga idol. Last one. Ah, di ta magpalabi mga idol kay mag-upar ba ta nagtilaw ni kinasuna. Basig mag-imbaw-imbaw niya taon niya mga idol. <laughs> Joke lang na mga idol ha. Tinguan na ba? Ah, tulog na ko. Sabi. Pag binanata mo ito mga idol, kulang mga idol eh. Alanganin talaga. <laughs> Lami yun siya bitaw. Nakakilo na mag mga laing ginason pero lami yun siya glasa yun. Busin ma.
Hiya ako.
Kanina ka pa mahiya. <laughs> Solve na ako mga idol ha. Ubos mga idol.
Toto. Kilaw.
Patikimin mo yan kasi hindi pa yung nakakatikim ng imbaw.
Allergy si Toto.
Ano pa na ignorante.
Ignorante si Toto. Ngayon na lang niya nakita yung shell na yan mga idol.
Labaw pa na ignora mo.
Ikaw po.
Kami na po may binukbang.
Oh. Hello.
<laughs>
Hello. Hello.
Grabe mga idol eh. Lami adjud mga idol. Napakasarap. Ayan, excuse me po. Salamat.
Doon na palitan subo.
Saging daw, yan ang wala itong lato na.
Lamig ko ano eh. Kanin nga ni ba? Kamuti mga idol. Oh. Yan oh. Yan yung natira mga idol. Isasawa namin oh. Tsaka yung kanin. Tingnan mo yung kanin mga idol. Nangyari mga idol. Puphog, bahaw mga idol. Sa kamuti bang murag kuan-kuan na mga idol ah. Dara gyapon basta para isang imbaw. Approve talaga. Malaking thumbs up talaga sa ano, sa imbaw. Imbaw. <laughs> Sa imbaw ba. First time ko din. Ngayon lang talaga ako naka ano nito, nakatikim ba kasi nga yung problema wala dito sa amin mga idol. Meron siguro pero hindi namin alam kung ano yung ano niya ba. Pag nag-ano siya mga idol, yung palatandaan pag nakaano siya, yung nakamata ba. Yun yung problema kasi wala talagang nakakilala nito diyan mga idol. Siguro yung mga ano, ewan ko lang, tatanungin ko si Uncle, baka alam niya mga idol kung paano kukunin ba. Baka makapag-vlog tayo nito susunod mga idol, manguha tayo ng ganyan. Pero yung pinaka ano talaga, pinaka sure talaga doon sa Isla Mahanay. Andun talaga yung marami. Sa tirahan nila mama ba, yung ano niya, papa niya mga idol.
Ayan. Hanggang dito na lang to. <laughs> At maraming salamat sa pagsama sa ating ano, mga idol, parang special episode na vlog ngayon. Sayang lang kasi hindi nga natin na i-video si ano, si Kuya Danny na ano po, na lumapit sa atin kanina. Baka next time, kuya, magkita tayo ulit. Sisiguraduhin ko nang dala-dala ko na yung camera natin, at least ma-shout out mo din sa ano ba, sa video yung asawa mo. Makita ka din sa video ng ano, asawa mo. At sa asawa mo din sa ano diyan, Cavite. Ingat ka dyan palagi, ate, ha. Maraming maraming salamat. <laughs> At kita-kits lang po, mga idol, sa next vlog natin. Bye bye, mga idol. Grabe. Mura kong naluya sa imbaw, mga idol, eh. Yan, excuse me. Thank you, Lord. Yan, bye bye, mga idol. Maraming salamat.